Alam mo kung bakit maraming hindi umasenso sa negosyo? Hindi dahil kulang sa puhunan, kundi kulang sa ugali. Una, hindi ka pwedeng umasenso sa negosyo kung hindi ka marunong magbayad ng utang. Sa business tulad ng JC and Siomai King, trust ang currency mo. Hindi lang pera ang usapan dito. Usapan ng integridad. Kapag marunong kang tumupad sa commitment, lalapit ang biyaya at blessings. Pero kapag puro pangakong napapako, kahit gaano pa kaganda ang produkto mo, iiwasan ka ng tao. Pangalawa, hindi ka pwede magtagumpay kung negatibo kang mag-isip. Negosyante ka, hindi ka pwedeng mabilis sumuko. Sa dropshipping business namin, hindi lahat instant. Pero kung puro duda, puro takot, puro baka hindi ang laman ng utak mo, paano gagalaw ang faith mo? Lahat ng successful na negosyante, pinuhunan, paniniwala sa sarili. At pangatlo, hindi ka pwedeng magtagumpay kung hindi ka palakaibigan. Business is connection. Dito sa JC, kahit gaano pa kagaling ang system, kung ikaw mismo sarado sa pakikipagkapwa, mahirap. People buy from people they trust. People join people who inspire them. So build relationships, not just sales. Maging approachable, makinig, mag-follow up, hindi para bumenta, kundi para magparamdam ng malasakit. Kaya tandaan mo to, ang tunay na puhunan sa negosyo, hindi lang pera, kundi ugali, mindset, at pakikisama. Ayusin mo yan. Kahit anong business ang papasukin mo, mapapagana mo. At dito sa Siomai King and JC, success is waiting kung willing kang trabahuhin ang sarili mo.